We have extended all the respect and the, and, and the courtesies that I guess our counterpart in the Senate deserves. I have, I also have my personal, uh, uh, ano, my personal uh, opinions about each and every one of them, but I will
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel mga kababayan. And nandito na po tayo para sa bagong reaction video ngayon. Ito mga kababayan, pag-usapan natin. Ah, um, patu- patungkol ni, ito'y may relasyon sa impeachment na na-archive, impeachment laban kay V P Sara na na-archive ng Senado. Okay, kung anong mga reaksyon dito ng mga kongresista or may itong mga aso ni Tamba, ito mga kababayan, o mga aso ni Tamba nanginginig na sa galit at nadulas patuloy at nilaglag si Martin Romualdez mga kababayan. Oh, yan yung mga katanungan natin na sagutin o pag-usapan natin ngayon mga kababayan. Eh, pero bago tayo pumunta dyan, tingnan ninyo yung mga uh, focus ng mainstream media ngayon mga kababayan. Napansin nyo ba? Kasi July twenty-eight, nagsona, binanatan yung mga kongresistang nag-insert ng mga proyekto na kinabang sa mga mga flood control projects, mga palpak, di ba? Yan yung SONA. In fact nga, matagal na yung sinabi ni V P Sara at ngayon lang nag-react si P B B M. Sabi nga, ika nga ni Ferdinand Topacio mga kababayan, imagine ninyo, four years pa ang nakaraan bago nag-react, bago pa nagalit. Kunwari pa nga nagalit yan. At eto ngayon, o kunwari nag-umpisa na, na sila ng hearing, ng briefing patungkol dyan kung sino mga nakinabang. At of course, napansin natin doon sa briefing nila sa Congress na merong ilang mga kongresistang pilit pinagtatakpan yung mga kasamahan nila. At eto ngayon, ano ngayon ang focus ng mainstream media? Balik ulit dito sa impeachment trial kay V P Sara kahit mayroon ng desisyon ang Supreme Court na unconstitutional or merong paglabag sa batas sa proseso ng pag-impeach kay V P Sara. Di ba? Oh. Eto ngayon, nawawala ulit yung mainstream media doon sa mas importanteng bagay na pag-usapan, yung mga nangkikinabang ng mga kongresista dyan sa mga flood control projects at iba pang infrastructure projects na mga in-insert nila dyan sa D P W H.
At ito, pakinggan natin itong dalawang aso ni Tamba mga kababayan. O bakit? Anong ang masasabi nila? Kasi nga naman, kung natatandaan ninyo, nung nagbumo-, nagbotohan sila sa Senate, yung mga senador, may mga patutsada sila dito kay Martin Romualdez o kanila, or sa kanilang amo mga kababayan. Okay? So ito, pakinggan natin. So bago natin umpisahan, paki-like po and share ng videos natin and paki-subscribe din po sa ating channel. Ito, pakinggan natin mga kababayan.
Voting kagabi ng mga senators, instead of explaining their votes, most of them attacked the House Speaker. Your comments, please.
Kami po kasi hindi po kami nagre-resort sa mga ad hominem.
Wow, ang linis naman mga kababayan. Ang, ang, ang linis talaga ni Joel Chua, di ba? Oh, or ang House of Representatives kasi sabi niya, kami naman talaga hindi nagre-resort daw sa ganyan. Comment niyo mga kababayan kung talagang wala kayong matatandaan na hindi sila nag-resort sa mga ganyan. Ito, patuloy natin.
So kami po ginagalang po namin ang ah, Senado at ang mga lalong-lalo na ang Senado bilang isang institusyon.
Ah, ginaga.
Kaya
Ngayon na lang na ginagalang mga kababayan kasi nga wala na.
kami po magtatrabaho lamang po dito sa Kongreso, pero kami po kasi ay ah, ang nirerepresenta po namin dito ay yung taong bayan, at yung
Taong bayan.
taong bayan po ay nanatili pong nagtatanong. At tinatanong po ng taong bayan kung nasaan po napunta yung mahigit kalahating bilyong piso na nawawala po. Tinatanong rin po ng taong bayan kung nasaan at kung sino si Mary Grace Piattos. So ito po, hindi po ito mariresolba sa pamamagitan po ng pag-atake sa aming ah, House Speaker dahil ang issue po dito ay accountability. Ngayon, ang tanong ko po, ano po ba ang iniiwasan at pinoprotektahan nila?
Kaya mga kababayan, di ba ang linis talaga? Ang linis talaga ng House of Representatives mga kababayan kasi nga raw, hindi daw sila nagre-resort sa mga ganyan. Kasi, imagine mga kababayan, ha, intindihin natin itong House, ah, eh, ah, mga senador. Kasi nga tayo, nagagalit tayo, di ba? Bakit tayo nagagalit? Bakit tayo ah, panay banat dito sa House of Representatives at kay Martin Romualdez? Kasi nga, kahit tayong totoong mga taong bayan, mga ordinaryong Pilipino, naiintindihan natin kung anong ginagawa nila dito kay Vice President Sara Duterte, mga kababayan. Kasi nung natandaan niyo, nung twenty twenty-three, nung nag, nagpaikot sila ng papirma-pirma, signature campaign, isa yun sa paraan para makapag-shortcut si Martin Romualdez ng ma- mataas na posisyon. Ngayon nga, nakapag nagawa nila ng paraan na yung asawa ni Martin Romualdez ay makaupo ulit ng pang-apat na beses consecutive dyan sa House of Representatives. Nahanapan niya ng paraan. Kaya an- alam natin, naintindihan natin na si Martin Romualdez naghahanap lang yan ng paraan or madaling paraan para makapasok sa mas mataas na posisyon. Either vice-presidente or presidente. Kasi kahit hindi nila sabihin mga kababayan, alam natin na yang si Martin Romualdez may hinahawakan yan laban kay P B B M. O, may hinahawakan yan. Kaya nga takot na takot si P B B M dyan. Kaya nga for four years, hinahayaan lang niya yan kung anong gawin ni Martin Romualdez. O, kunwari, ngayon sabi ko nga, nung SONA, kunwari, nagagalit si P B B M sa mga ginagawa nila dyan. Pero mga kababayan, kunwari, bakit nasasabi, nagkunwari lang yan? Kasi in the first place, hindi nga niya masabi yung pangalan or kung sinong, sino-sino mga tao ang gumagawa dyan. Imagine niyo, presidente ka, hindi mo alam kung sinong mga nag-insert dyan, kung sino ang mga nakikinabang dyan. Nasaan na yung confidential and intelligence funds mo kapag ganyan, di ba? So kaya nga, naintindihan natin kung anong ginagawa ni Martin Romualdez. Eh, ito pa kaya mga senador. Kasi sila mismo mga kababayan, napapagod at nagagalit na dyan sa mga plano ni Martin Romualdez. Kahit nga yung iba, alam naman natin si Chiz Escudero, hindi naman niya gusto si V P Sara. Kumalaban nga sila kay V P Sara. Nung dati, kumalaban nga sila kay P R R D dati. Pero mga kababayan, alam nila na itong pangyayaring ito, itong pag-impeach kay V P Sara, eh, talagang politika. Kaya, at nadadamay sila, nagsisiraan na ng dignidad. Ngayon, sinasabi ni Joel Chua, hindi sila na, nagaganyan sa mga senador. O balikan ninyo mula February mga kababayan, kung anong mga sinasabi ng mga kongresista, pati na ang kanilang uh, spokesperson patungkol dyan sa mga senador. Di ba? Ang papangit ng mga sinabi nila dyan. Kasi nga, ah, hindi nakaintindi ng forthwith, kasi nga raw may mga pinoprotekta, pinoprotektahan. Ngayon nga, oh, kasasabi lang ni Joel Chua, may pinoprotektahan.
Kasi nga, uh, dapat umpisahan na kaagad. Kasi, oh, di ba, kung natatandaan niyo, hanggang na, June, si Bato de la Rosa nag-motion to dis- for dismiss. Ganon din ang mga sinasabi nila. Oh, ngayon lang sila naging malinis kasi galing sa kanilang bibig. Ito mga kababayan, yang pina, pinipilit nila na ipasok sa kaisipan natin nga na yung Mary Grace Piattos na yan, ng, ng death threat, alam naman natin yan, naintindihan natin yan mga kababayan. Balikan ninyo yung nangyari nung eleksyon, May twelve, twenty twenty-five. Balikan ninyo yung mga absentee votees. Yung mga, ang registered ng mga absentee votees ay P N P, mga uniform personnel, A F P, media. O, tignan nyo kung sinong mga binoto nilang mga senador. Straight yan lahat endorse ang mga pumasok sa kanilang boto. Lahat ng inendorso ni P R R D, mga kababayan. Ha? Lahat ng mga inendorso. Ibig sabihin, simple lang. Yung mga tao na yan, media, A F P personnel, P N P, lahat dyan, nasa defense, ay tanggap nila kung anong ginawa ni V P Sara sa kanyang confidential funds. Kasi kung in the first place, mga kababayan, alam nilang mali yung paggamit ni V P Sara's confidential funds, most likely hindi yan boboto sa mga kandidatong inendorso ni P R R D. O, balikan ninyo yung resulta. Diba? Kasi pinapasok nila sa kaisipan ng totoong taong bayan na ika nga may ginawa si V P Sara. O, yan kasi yung utos mga kababayan. O, bakit ko nasabi? Kasi nadulas dito si Congressman Adiong mga kababayan. O, tuloy natin hanggang umabot tayo doon.
We will not be provoked by anyone to drag this issue to the level of gutter talk. Kami, nirerespeto po namin ang aming opisina at institusyon na kami nirerepresenta. Kung mga yung, kung ibang opisyal po ay hindi ho nila binibigyan ng respeto ang kanilang opis, opisina, that's their prerogative. But we will not allow uh, this discussion, this important discussion, which is the public uh, clamor for accountability, be made as a form of joke or to trivialize it by way of attacking personalities.
Aba?
Hindi ho namin i-allow yon. And I hope our counterpart in the Senate will still maintain the, the proper decorum and extend parliamentary courtesy. Do you, this, remember, kayo po ang taong bayan, alam po nila ito. Since the start of this issue on the impeachment, um, the allegations of uh, uh, corruption, uh, the ac- acknowledgement receipts, the threatening, threatening the life, lives of the of sitting president, the first lady and the speaker, wala ho kayong narinig ni isa sa amin na ininsulto ang mga nakaupong huwes, mga upong senador. Never.
Ah, comment kayo sa mga kababayan. Wala daw.
Oh, wala daw sila, wala daw tayong narinig na pang-iinsulto sa mga senador galing sa kanya. Again, sabi ko nga earlier, balikan ninyo simula February hanggang ngayon nung hindi pa nag-umpisa yung impeachment trial. Oh, balikan niyo yung mga interviews nila, mga kababayan, kung, ta- kung totoo nga bang wala. Ito, patuloy natin.
Never, and we never did that.
Di ba ngayon sila na lang ang malinis? Sila na lang malinis, mga kababayan. Oh, nakalimutan na natin yung mga issue dyan sa flood controls na mas malaki pa. Oh.
We will never do that. So we expect the same courtesies from our counterpart to maintain proper decorum. If the issue really is about technicalities, then let's focus on technicalities. If the issue is about accountability, the prosecution team is more than willing to present to the, the impeachment court their evidences and suggest. So I would hope that those uh, insinuations shouldn't should be stopped because they're uncalled for and it will do no uh, good to anyone. It only reflects the character of the one saying it.
You're calling for a proper decorum in the plenary, Congressman.
Oo, do, nanginginig oh.
So meron ba kayong...
Nanginginig oh.
Done that, we've already did that, we practiced that, we observed that, and for the longest time we've been saying we will work according to the timeline of the Senate sitting in this impeachment court.
Yes.
We respect, we have extended all the respect and the, and, and the courtesies that I guess our counterpart in the Senate deserves. I have, I also have my personal, uh, uh, no, my personal uh, opinions about each and every one of them, but I will keep that to myself because my office demands that I should act accordingly.
Mhm. Ang panawagan po ay ah, mula kay ah, Senator Imee Marcos kagabi. So meron ba kayong personal appeal to the senator? Because ang sabi rin niya sa plenary kagabi, nananawagan siya na kung meron daw dapat palitan, it should be the House Speaker. Any message po, Cong Zia and Cong Joel?
First of all, the House decides as a whole. Our decision is based on what the Speaker has delivered. We delivered one hundred percent of the L E D, uh, LEDAC priorities. He is inclusive. He listens to all concerns.
Oh, listens to all concerns, mga kababayan. Oh, bakit? Oh, yung iba nga, kasi nga sinasabi, imagine niyo yan ha. S- ah, sixty-seven. May sixty-seven contractors na mga congressman. He listens to all concerns. Ah, kaya nga nagkakaram dumadami ang nag insert yan kasi isa yan sa mga problema. Kaya nga naintindihan natin kung bakit gusto nilang ibalik si Martin Romualdez kasi nga he listens to all concerns.
Pati yung pag-insert sa budget proyekto na kung saan yung mga kongresista din ang mga makikinabang ay kasali yan sa mga concerns nila. Mm, at patuloy pa natin mga kababayan.
And he actually inspired us to work harder as representatives.
Wow, inspired.
So that is the basis why all of us voted uh, Speaker Martin Romualdez to be, to remain in the speakership in this uh, twentieth Congress.
Grabe mga kababayan, humahalik na sa puwet, oh. Grabe. Iba, ay, tingnan lang natin ito ha, kasi ngayon twenty twenty-five pa. Tingnan lang natin ito mga kababayan, kung ano mangyayari nito by twenty twenty-six, twenty twenty-seven kasi ang mangyayari, merong magkakaroon ito ng malaking pagbabago dyan sa political landscape. Kasi nga, by twenty twenty-eight, wala nang kapangyarihan si P B B M and most likely, si Martin Romualdez, kung sa pagkakaalam ko, pang third term na ito, matatapos na rin kanyang term mga kababayan. Mawawala, mawawala na rin niya ng kapangyarihan. Unless gagawin niya yung ginawa nila dyan sa asawa niya na kung saan magiging miyembro na ng Tingog Party List, tapos oh, kahit uh, inominate siya pang sampu, oh, sasabihan lang niya nila na oh, yung first nominee hanggang number nine nag-resign. Tapos pasok si Martin Romualdez. Oh, ganyan yung gagawin nila kasi ngayon walang nagre- nagrereklamo, pang-apat na beses na puma, ah, nakaupo itong si Yedda Romualdez, asawa niya. So posibleng ganun yung gawin. So kung magagawa nila yan, by twenty twenty-eight, di, makapasok si Martin Romualdez. Pero mga kababayan, questionable pa rin yan. Iisipin pa, pa rin ng karamihang kongresista ngayon na pagdating ng twenty twenty-eight, mawawalan ito ng kapangyarihan itong si Martin Romualdez. At ngayon nga, sabi nga ni Topacio, ang mata ng taong bayan, ang totoong taong bayan ha, mata ng totoong taong bayan ay nakafocus ngayon sa Congress kasi pilit na pinagtatakpan ng mainstream media mga kababayan ng usapin ng impeachment. Itong issue nila sa House of Representatives, yung pag-insert ng budget. Kaya tayo hindi natin to titigilan. So eto ngayon, ang mata ng taong bayan, nandyan sa kanila, so magiging maghinay-hinay itong mga taong to. So mawawala na ng pangbayad itong si Martin Romualdez mga kababayan.
Unless makahanap siya ng paraan or talaga makapag-insert pa rin yan. Ewan ko lang kung anong gawin nila ngayon. Kaya nga babantayan natin yan ngayon. Ha? Ito, patuloy natin.
As to exactly what would be my my personal opinion, sabi ko nga, I have personal uh, opinions on each of these uh, uh, senators, but I keep it to myself. I would just like to borrow her own words, no? To make, uh, to deadma, to make patol is human. To deadma is divine. So, deadma na lang kami.
Wow.
Basta ang sa amin, si Speaker Martin Romualdez delivered and we will still continue to support him and his leadership.
Wow.
Ang pagpili po ng speaker ay internal po ng House. At ang House po ay nagsalita na by unanimous, unanimous vote ay pinagbotohan po na manatiling speaker si Speaker Martin. Pero hindi naman po ito ang issue dito. Hindi po si speaker ang issue dito. Ang issue po dito ay accountability.
Ah, accountability lang.
So, sa amin pong paniniwala, ito po siguro dapat muna ang maresolba.
Kasi ayaw niya gustong pag-usapan yung mga in-insert ng mga kababayan. Kasi ito si Joel Chua, isa, alam na natin lahat. Isa yan. Sa mga nag-insert, imagine niyo yan. Sidewalk, nilagyan ng barangay hall. Mm. Kasi nga raw, ni-request. Mm. Sabi pa niya, dumaan nga, dumaan naman sa tamang proseso. Oo, para sa kanila, yung proseso ng pag-insert, tama yon. Pero ang totoong taong bayan, alam na mali yun. Oh, ito, patuloy natin.
Panghuli na lang po, Cong Zia and Cong Joel, will you consider filing um, the articles of impeachment in, in February?
Ito, ito mga kababayan, ha?
Halimbawang hindi po maging maganda yung resulta ng M R sa Supreme Court at nakita naman ho natin yung takbo kagabi na parang it's not on the merit of the case but more on the personal attack against the House Speaker.
Ito mga kababayan, pakinggan yung sagot dito kasi dito, laglag sila. Nilaglag nila ito si Martin Romualdez. Nadulas dito si Congressman Adiong, mga kababayan. Ito, pakinggan natin.
Kung ano po yung aming susunod na, sa ngayon po nakafocus po muna kami sa aming M R. Kung ano po yung uh, magiging resulta, siguro doon na lamang po namin pag-uusapan kung ano ang aming magiging next move.
If ever, sir, will you consider filing uh, the motion for, reconsi- uh, motion for reconsideration or the articles of impeachment in February, if ever hindi maganda yung result ng M R sa Supreme Court?
Um, well, uh, ang sa akin, tama nga yung po yung sinabi ni Chairman Joel, no? Um, the issue of impeachment is uh, is a collective uh, decision of the House. So let's let's wait until such time uh, I don't know, uh, may warrant, no? So I, hindi namin pangungunahan kung ano magiging decision po ng uh, kabuuang liderato at kabuuang membership po ng twentieth Congress.
Kabuang liderato ng House of Representatives, mga kababayan. Anong ibig sabihin yan? O, anong ibig sabihin yan? Ha? Ibig sabihin, mga kababayan, itong impeachment na final nila, utos ito ni Martin Romualdez. Oh, may kautosan ito. Hindi ito yung ilang beses nang dininay nila dati pa na sinasabi, oh, walang kinalaman si Martin Romualdez, ah, paghahanap ito ng accountability, at iba pa. Ngayon, lumabas yung totoo. Oh, kasi naghihintay sila kung anong sasabihin ng kanilang liderato. Sino leader na? Di mas Martin Romualdez. Oh, di ba? So ngayon, by twenty twenty-six, maghin- maghihintay sila. Of course, alam natin na hindi titigilan niya ni Martin Romualdez, mga kababayan, hanggat hindi niya mapaalis si V P Sara kasi siya nga gustong umupo dyan. O, siya nga gustong pumalit. O, posible, pag, pagpalit niya, di papagsakin din niya si P B B M para siya din papalit. O, di ba? Kasi ito, mga kababayan, itong mga kongresistang ito, ne, alam natin kung bakit nila pinili si Martin Romualdez at salungat yan sa kanilang mga sinasabi dito. Ah, kasi of course, eh, hindi ka makakita ng isang kongresista o isang politiko na aamin, oh, pinili namin si Martin Romualdez kasi inaalaw niya kaming mag-insert ng mga proyekto namin na kung saan may kickback kami. Oh, wala kang makikitang ganyan. Of course, sasabihin nila, pinili namin si Martin Romualdez kasi siya yung pinakamabuting leader. Nakikinig sa kung anong mga concerns namin. At isa na doon yung pag-insert ng mga proyekto. Di ba, mga kababayan? Oh. Ito talaga, klarong-klaro. Ah, politika ito. Kahit anong sabihin nila dyan na nagdidemand ang tao ng accountability at iba pa. Kasi kung gusto niyang pabagsakin si V P Sara, mga kababayan, kung ako yung kongresista at gustong pabagsakin si V P Sara, di umpisahan ko yung mga issues ni V P Sara nung naging mayo, mayor siya ng Davao. Balikan nila yon. O, nagbibigay na akong suggestion ha. O, kalkalin nila lahat yon. Meron silang makita ha. O yan, presenta nila sa media yan para masira si V P Sara katulad ng ginawa nila kay uh, Binay dati. Di ba? Yan naman yung ginawa nila kay Binay. And then para, yun na nga, O, kasi, ang ginawa nila, dito sila ngayon nakafocus sa confidential funds ni V P Sara bilang vice presidente. Hindi nila alam, may confidential intelligence funds si V P Sara nung mayor pa siya. At ilang terms naging na ng Davao, uh, naging mayor si V P Sara ng Davao. Yet wala silang makalkal doon. Okay? Eh, hindi ko ibig sabihin na kalkalin na isali sa impeachment kasi hindi naman yan pwede. O, at least panira nila sa media. Hindi ba? Oh. Yung desperate move na nga, nga ni Trillanes na isali si V P Sara sa issue ng E J K na or drug war, di ba? Ang layo nga naman, no? Well, anyway, comment kayo dyan mga kababayan kung ano masasabi nyo dito sa pahayag ni Congressman Adiong. Okay? So dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw sa inyo.